Kain tayo. Tikman natin ang atsara ni Beshi. Ayan. Grabe guys, oh. So, meron akong, ito yung pansit niya na binigay sa akin, yung freebies niya. Siyempre, ginsharean ko doon sa kabila, sa aking dalawang alaga. Si Mama kag si Sabrina. Kag siyempre, nagprito ako ng tuyo na ito. Ayan, pusit. Sausaw natin dito sa may sinamak. O, di ba? Sarap. Mm. Sino naglalaway dyan? Mm. Sarap. Siyempre may kanin. Mm, sarap. Atsara. Mm. Ang sarap. Ang sarap ng timpla niya. Grabe. Manamis-namis na medyo maanghang siya. Na may yung nag-aagaw yung suka. At saka yung namis niya, at saka yung anghang niya, napaka-mild lang. Ang sarap. Tapos manamis-namis. Ang sarap. Uy, besh, ang sarap talaga. Nako. Ang sarap. Thank you, ah. Kahit ito lang iulam mo sa kanin, swak na. Mm. Nako. Kuha ko liwat. Mm. May, may ahos siya, oh. Tapos may ano, ang pino lang ng pagkaano niya ng ano, oh, kapayas. At saka yung ano, yung carrots. Magkapareho ang size ng carrots niya at saka kapayas. Mm. Crunchy ng ano, ng garlic. Ang sarap. Mm. Ang sarap. Mm. Bishi, thank you, ah. Tikman natin to. <laughs> Grabe ang timpla. Pang restaurant. Grabe. Ang bibingka, mamaya natin yan tikman. Mm. Pang restaurant. Bishi, grabe ka. Patayo ka na ng restaurant mo. Sigurado patok to. Mm. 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 Sana pag bumili ako, ganito din ang freebies niya.
Kung sino gusto mag-order ng pansit, hindi kayo magsisisi, ang sarap. P M nyo ako ah. Siyempre wala yan komisyon. Mm, di ba? Ma-share natin kung ano kasarap yung luto niya. Sarap. Sarap. Mm. Mapaulam mo sa kanin. Mamerienda mo. Sarap. Plus may pusit. Mm. Plus atsara. Guys, nag-order ako. Bumili ako ng bibingka niya. Isang malaking ano, isang tray. Kalahati to, kalahati to. Isang tray na bibingka, ayan o, napakalaki. Tapos, ang freebies niya, ito at saka ito. Grabe. Ganyan siya. So, kung sino gusto mag-order ng bibingka, P M nyo ako ha. Talagang hindi kayo magsisisi. Lalo na pag itong pansit, kung gusto nyo mag-order ng pansit, P M nyo ako ha. Ang sarap. Promise. Mm. So that's it. Thank you.